Tapos lagay natin yung ating mangga. Kahit anong kakanin, basta may kasamang ube, pan panalo. Oh, kita nyo oh. <laughs> Ganda! Bago natin iserve, lagyan natin ng evaporated milk. Dalawang cups lang po ng malagkit ang gagamitin natin. O, isang beses ko lang huhugasan ha. Ang ratio talaga na dapat ilagay ko is um, pag two cups ang rice, two cups din ang tubig. Pero ito, tignan nyo, dadagdagan ko pa ng isa. So three cups yung uh, tubig, dalawang cup yung malagkit. Muntik ko nang malimutan, paano magiging suman sa lihiya kung walang lihiya? one tablespoon. Lalagay na natin dito. Haluin po muna natin ng konti. O, tsaka natin ilagay dito. Napansin nyo ba? Hindi ko po sa kaldero lulutuin at ang mahirap mag-demo at ipakita sa inyo na hinahalo ko ito mamaya kung mataas na kaldero ang aking gagamitin. Lalagyan ko po ng dahon ng pandan. Kukuluan natin yan. Tatakpan natin. Eh bago pa tuluyang matuyo, lalagyan ko ulit ng two cups ng tubig. Tignan, no? Tapos, almost ninety percent ng malambot yung grain. Lagyan natin ng kalahating cup ng asukal. Halo ulit. Tapos, lalagyan natin ng malagkit. Ito, lagay na natin. Hintayin nyo munang maluto halos yung suman nyo bago nyo ilagay yung malagkit. O, twelve minutes ko pong niluto yung malagkit bago ko inilagay itong ating glutinous rice flour. So, hahaluin ko lang siya ng hahaluin. Eh, dapat pala, tinanggal ko muna yung ano, yung pandan. O, tignan nyo. Oh. Wow. Okay, after fifteen minutes, patayin na natin. Ganda! O, ito po, kalahating lata. Kalahating lata din ng condensed milk. Lagyan nyo po ng ube powder. four tablespoons ng ube powder. Ube flavoring. Halo lang halo. Halo lang po tayo ng halo. Habang niluluto natin yan, o, pampalapot. one tablespoon ng cornstarch at saka one half cup ng tubig. Lagyan na natin ng pampalapot. Madalian lang. Pwede na yan. O, papatayin ko na yung apoy. Hayaan natin lumamig ng sandali. Masarap. O, ganito una. Siyempre, kukuha kayo ng konting uh, suman. Hmm. Kaya sinasabi ko, dapat po talaga medyo maraming tubig kasi tignan nyo, pag lumamig na, ayoko siya ng matigas na matigas kasi ganito ang gusto kong quality, oh. Ang consistency. O, lagay na natin dun sa, iba, sa ilalim. Lagay pa tayo ng konti. O, ito naman yung pinalamig nating ube, oh. Tapos, lagay natin yung ating mangga. Ang paggawa ng latik, yun, nagmamantika. Bago natin iserve, lagyan natin ng
Evaporated milk para creamy.
Ito po ang version ko ng manggat suman na sinamahan ko ng quick ube. Oh, andyan pa pala kayo. Tapos na. <laughs> Bye everybody.